Good morning, guys. Makadto kita yana sito ato tatagan sento naghatag nga mga bulig. Dito igad la ini, pero maaram naman kit niyan nga makuri. Pero ihatag nato yana as early as now kay basin nira magamit. Sa ato naruyag pa maghatag bulig, ito ako gin-post, available pa po kami. Open pa rin po kami, ano, sa mga ma- mahatag. Anyway, diretso ak niyan ngadto sa am- sa school. Saturday ngayon, ano, para mag-install ng dalawang additional na ceiling fan. Ito tag six hundred fifty. Sa Manila, ang baligya iton seven hundred fifty. Pero niyan, ako la iton ah, donor uli. Nagbigay na ako ng dalawa, so bali apat na. Tapos duha nga <clears throat> sayo nga stand fan, o lima na. O, ayun, ano? Dira ako nagkukuan siton just for ano, for the inspiration lang ng iba na kung gusto niya mag-donate kasi kailangan ko ng pintura. Bain man lang narag ka mag-donate. Bisan la sayo ka galon. Ano, akla ipipintura san ako table nga ginpahimo ko. O, yun lang. Thank you. And anyway, anak let's yung purpose for going to school is to have a practice with my grade eight learners for the verse choir. Kay diri nagko-practice pero mila absent, diri nabubuo. So ito na na ako lat sayo nga sadya. So that's all. Bye. Mga kadikit, sa balay ni Ragari, medyo maputik ang kalagayan. <laughs> At tanan, ay mo pala nagbuta ak. Di kami yon agyan nga dito ay punta sa sunod duha na kadangaw. Ay ka ito kadupa. Andalan nga di kay kay Roman sa nahadi nga na star. Anan barangay captain sa Hangtod. Charot. Ah, pero kay maupay na tinublan na hindi di. Ako na ko hangtod. Itong hangtod pa galin nga di. Agian pala hindi di sa tipa tinublan.
Ah.
Ate, maupay nga aga. Hain po ang balay nira ano, gari nga pa rin yo.
Dirak nakila si ton.
Aw. Ah, di Ate, tinublan ka.
Taga Tinublan. <laughs> Oo.
Sige.
Ano, didi.
Opo, opo. Thank you.
Yes.
Dili na
Oo.
Hindi na di scooter ay
Kurang na
Di, oo, oo.
waray mga tukon kursahan.
Ano?
Ano na?
Ano?
Ipopost ko man.
Oo nga po.
Kung sakali man nga mayaon naghatag sa GCash, adto man natin ki-credit.
Ako po, sir.
Sige, ini. Ak niyan kaso nagtulungan liwat.
Kaya nga po, titiro ko po ini kay may mayaon din po sa mga dara cash out adto nila po.
Oo. Adi nakit, balik nakit makatunak sa school. Nagbaktas akay. Ito pag imbibirik ni Jim ni scooter kay haligot andalan nga din. Ah, kakurisan makuri talaga pag pobre kit ano ako experience ko talaga ang kapobrihan ang totoo nga pobre nga ngaran literal nga pobre is di ko kuri eh. So, salamat gyap akan Lord bisan iton nga arugnak nga gintagan sin gintagan sin sini nga higayon kahit paano antes malak mawara sa kalibutan nga nakakaunak sin spaghetti. <laughs> Charot. Chooks to go. Adi na si Daddy. Ta, kabay sa ito saral uho. Naipak pag may saral. Ay, pag may harang. Ay. Tamay dili signal. Agoy. Alin niya na, ang katulo na mo nga ceiling fan, igbubutang. Kay, di ba, nakabutang na kami dito sin duha, sayo doon sin. Jadi, ikan niya ito nga wall fan, ikan niya di nga stand fan. Pero kay mapaso lagi hapon. Kaya dadagdagan namo sin duha pa nga ceiling fan doon, ikan dito sa dulo. Kay para well ventilated man ang ako room, ang amo room kay kaya sa mga bata, imbis nga makaka-answer sa letter A, ang ginsurat letter B. Charot. <laughs> Ito, hato na sila nagpapuli, nagrabas muna kami dali, ito, oh. Pero kay, siguro, the other day na lang ini namo kukuhaon, paugahon na lang muna.
Kay itong mga kabataan, panggutom na. Dikan sa sunod na lang nga adlaw kami magpapasibak ngadto kay kulang pa sin mga gamit. Okay.